Hello guys! Andito kami sa Al Hamra Park. Malapit lang yan sa amin. Sa bahay namin. <laughs> Bahay namin talaga. <laughs> Siyempre, yung accommodation namin, malapit lang to. Tapos na kaming kumain, ngayon naglalakad na kami. Naglakad-lakad lang. Ayan, mga kasama ko. Sila. Laruan doon, no? May mga bata. Ayan. Mga kasama ko. Oo, nandun sila.
The vloggers, the vlogger and the lover.
Ayan. Doon marami pang mga tao. Mag alas 12 na dito ng gabi. Pero ang dami pang nasa labas. Ayan. Yan. Kasama ko yan. Gustong magano magduyan. Ayan guys, oh. Naglalaro sila. Nandiyan na yung mga bata. Marami pang naglalaro. Okay, bye! Kasi uwi na rin kami. Bye, guys!